Angeli Jane A. Blanco. Ang pamagat ng pelikula ko ay Austria twenty eleven. Tungkol siya sa isang uh, Burgess clan, yung Austria, na magmi-meet ulit after several years of being disconnected. Ang sinasabi ng pelikula ko tungkol sa konsepto ng kalayaan ay, well, freedom from prejudice. Dapat lahat ng tao ay maging malaya kung ano man kasarian mo or kahit isang marginalized sector ka man manggaling. Ako si Geli Blanco at naniniwala ako na ang pelikula ay mapagpalaya at mapagpasya.
Ako si Daena De Guzman. Ang pamagat ng pelikula ko ay Lokasyon sa Dislokasyon. Ito ay isang dokumentaryong pelikula tungkol sa kalagayan ng uh, relocation site sa Rodriguez Rizal. Um, subalit hindi lang siya tungkol sa kalagayan ng mga nakatira doon, kundi higit sa lahat tungkol siya doon sa pakikibaka nila para makuha yung mga karapatan nila. Ang kalayaan ay hindi isang pangyayari, kundi isa itong nagpapatuloy na proseso. Ako si Daena De Guzman at naniniwala akong ang pelikula ay mapagpalaya at mapagpasya.
Liparin mo sa ulap, sisirin mo sa dagat, hukayin mo sa lupa, baka naroon.